Sa Purok dos Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Kagahapon, September seventeen. Oh. Grabe nangaguba.
Ano yung papa niyo? Ay, ano dyan ay?
Sa inyo wala abot?
Na ang kuan ra mo ya oy, mga balde sa bandira.
Lagi. Grabe. Grabe, sobrang taas ng tubig, oh. Umabot sa may bintana. Dito kanila Pantorilya. Grabe.
Tabang semento.
Ang gyud oh. Computer, mga computer, no? Computer. Di kuan, unsay apelyido ani daw?
Lido na kuan bay.
Ayun no.
Larit.
Lari no. Naglain ng multicab oh.
Kadagan ba?
Dong. Starring Pre Erwin no. Inyo amo sulod diya dito gapon. Mo na gibilin sa Bagyo. <laughs> Bagyo. Sa baha gapon. Wa man tay bagyo. Patay yung mga manok dong.
Urot bay.
Bagyo na to.
Pat ka buok.
Ha? Pat ka buok?
Hmm. Tugba na gabi eh.
Grabe.
Mga ibilin sa
Mga motor oh. Mga motor na nga bahaan. I-drain na ni dong.
Yo, dire na ko isa.
Mga kalods, good morning. Aning kuan ni Parintoy no, dilisir na oh. Rila. Kaluoy. Adto ta dito sa akong magulang dapit. Wa na, grabe <laughs> di oh.
Ubos ay grabe kay
First first time naabot diri sa gayud ilan ni ko no. Jewel nga Mahilong. Grabe mga kalods. Mga nagsapa. Nagsapa no. Tapok ang kuan eh. Grabe. Nagtapok ang mga kuan diri dapita. Sa Purok dos Lumbo diri sa ila de la Serna no.